Kung ganyan sana lahat eh, no?
Puros ganito. Medyo malaki-laki ang bayad natin ah.
100 ang price niya.
What's up mga ka-dragon? Ito po ulit kami. Nandito kami sa farm ngayon para po mamitas ng dragon fruit. Siyempre kasama po namin si Nanay, si Auntie Paseng, si Gigi.
Wow! Good morning!
Siyempre ang ating camera girl, si Peng.
At ang ating
Yun.
Wala si ano eh, Ate Madonna at si ano, Greta.
nag-iisa, Greta.
Naglako rin sila ng mani sa ano, Manila.
May
Kaya <laughs> pagtiyagaan nyo muna kami. <laughs> Sana po samahan nyo kami sa aming pamimitas.
Diyan, oh.
Go!
Panis! Panis ang tiligaya. Ganda, oh.
Wala man yung aking panggunting.
Bukas sa pagbintas, Auntie Paseng.
Maulang umaga, mga kadragon, oh. Masama pa rin ang panahon. Huwebes pa daw lalabas to si Goring. Tapos papasok na naman si Hana.
Yan lang, ano sayang doon.
Ang daming nasira guys kasi nga yung gawa ng ulan, nabitak sila.
Daming
Tulad nito. Ayan. Marami tayong tagapitas ngayon guys. May isang rak.
Nag-awag ako dahil. Tayo kasi ako magkating, mapagod ka pa eh.
Kaputik ah.
Yung buta mo kasi.
Naiyanod siya. Manjak mabirukan na jay butak. Naiyanod. Naiyanod ni Goreng.
Guys, maraming sira itong mga dragon fruit namin guys. Ito pwede na.
Oo.
Wala matikman.
Sa pag-ulan-ulan kasi kaya nasisira.
Ang ganda yan, ante ah. Oh.
Oo.
Kung ganyan sana lahat eh, no?
Puros ganito. Medyo malaki-laki ang bayad natin ah.
100 ang price niya. Ayan.
Puno na guys.
Ano, ante, natulugan mo na yung papag niya?
Daming tulungan na eh, napasok na.
Itali mo na sa susunod. Sa Huwebes may bagyo ulit. Baka yun na ang tuluyan ng mawala yung papag niya.
Hindi na magkanyaw. Hindi na sa loob.
Ayos yung kwan mo ah. Helmet mo.
Walang pagkabasa yan.
<laughs> Waterproof.
Hindi mabasa ang ulo.
Pang construction ka.
Safety first. <laughs>
<laughs> Baka mabagsakan ng kwan.
Bagsakan ng mga kahoy, may bagyo ngayon eh. <laughs> Mahirap na.
Sanga ng dragon fruit. <laughs>
Sakit makasiit. Sa pagurigor mga rente ko na. Sayang na. Magbitas eh. Kain na lang ng pabo.
Kunti lang mapakinabangan ngayon eh.
Kadami na naman daw sa palengke. Di ba dati wala?
No?
Sabi na sabay-sabay na naman yan eh.
Saka ano, kahapon doon sa may paralan doon sa may pabagong sikat ay, di ba may nagatinda doon?
Ah.
Wala. Puro ano ang marami. Rambutan. Tapos yung hapon nandun kay Junior.
Kamura ng rambutan ngayon, rongring nila porte.
Ang dami sa ano,
Tapos yung ano, yung si Madjen yata yon 30 ang kilo.
Madjen.
Daming nasira guys oh, dahil sa ano, ulan. Nagdilawan na. Nasa lubungan.
Salubungan ang bagay.
Sinalubong ni Goreng. Ang bulaklak.
Pati Dragon Fruit salubungan. Palay sa lubong. Sana sa kita sumalubong rin. <laughs> Ano, hindi niya kinaya. Oh. Wala namang <laughs> ano, nagbere yung balat niya.
Huwag mo itapon, sayang yan, no? Pwede yan pangkain.
<laughs> Atot na yan. Kalinis-linis eh. Hindi pa tayo nakasadsad doon pa sa kabila. Tumatas na.
Ito guys, kakainin naman to ng mga alaga nating ano eh, native na manok tsaka pabo.
Yan o, dami na yun, no?
Gustong gusto nila yan.
Kabibitaw nga lang yung mga yan.
Sana lang guys yung mga palay hindi na salubungan.
Salubungan na nga yung amin.
Yung sa inyo? Paano ba malaman na nasa lubungan?
Oo. Kani, kasalukuyan nagpadawa.
Ay, oh, pag nagapadawan, no.
Oo. Pag magkunan, masira ito na.
Sayang naman kasi mahal ang palay ngayon guys.
Kaya nga.
Ang ganda pa naman ng mga palay ngayon eh.
Kaya, buti sa inyo, hindi ganong kun na yan at kun na.
Ate Joanne, yung sa'yo dun sa may ano, likod, nasa lubungan daw sa binanod. May mga banlik-banlik. Muta eh. Tanti, oh, ang ganda oh.
Hindi pa nga naka padawa yung iba.
Sakay na lang yung ano. Ang ganyan doon. Ay, mamaya. Ano?
Ay, pagkan tayo.
Ito. Ang lakas na ng ulan!
Lampas sa ulo! Safe na safe.
Ito guys, baka sa ano pa ito mapitas, sa Biyernes. Saktong-sakto to sa ano, pa-order namin 50 kilos siguro. Nante, nilalamig ka na?
Dami.
Baka nilalamig ka na. Magsilong ka na. Are, are. Dito naman tayo sa kabilang side guys. Tapos na tayo sa kabila. Tante, apot sa mga. Ah, nakainan to, oh, sayang.
Sayang
Ganda pa man. Kabugyan o kaya daga. Hmm? Ay, nabitak lang. Ay, tapon mo na, ante. Bitak na eh.
Oh.
No rap lamig.
Lamig. Basa na.
Buti sinamahan tayo ni Rap, anak ni Antiligaya. Magpitas. Ito oh, pang Santos ito oh.
Ano? Hawakan mo.
Nagimas agkapin guys. Naglami ice. Oy, baka madalapos niyo yung ahas dyan ha. Sarap ng pitas niya oh. Nakatingin na sa inyo oh. Antay yung ahas? <laughs> Antay, nakatingin sa'yo.
Nagtago yun at nabasa.
Ah.
Ano yung puno ng ito?
Sana kaya yun, ante, no? Siguro naglaki na yun.
Saan na banda rin? Hindi na. Ano sa ito?
Naayos na pala itong bakod dito eh. Tinayo na pala eh. Ante, itong ganito, hindi ito nasa lubungan. Pag ganito nang nakalabas na, na. Ilang tray na rin, napuno na.
Ano ba lang? Ano siya? Ang dami balik pa dyan eh. Dami.
Nagbuhat na ba sila?
Oo, kanina pa.
Last date. Balik ka na tayo.
Ah.
Naka dalawang balik na sila. Dami nila.
Doon ay sa taas, wala na kaya doon.
Biyernes,
Mga maniba. Siguro yung matira kay Kwan na lang yan.
Bernes, balikan natin.
Oo.
Tara, kubo. Yung ano pa, kunin natin.
Hintayin nyo kami, kunin namin yung abono. Mag-abono tayo sa kamatis.
pinakuha mo yung bunaw?
Ay, sa kay Kuya Dan.
Kunin daw nila. Yan guys, yung mga suki namin dyan. Bili-bili na tomorrow.
Andyan na naman ang mga Dragon
Andyan na naman ang
Ay,
Ladies.
mga ladies.
iba dyan kasi, kung mapungaw, bawasan ninyo para hindi mabigat.
Natusok.
Ha? Kasabako kami naman.
So ayan guys, ngayon ay mag-aabono naman tayo ng ating kamatis.
Hindi pa sana yan.
Tsaka ilalagay na rin natin itong tali kasi medyo malalaki na itong ating kamatis.
Pero pwede pa man yan eh, no? Kunti-kunti lang.
Wow! May mga bulaklak na. Ayun o.
Dito na naman kami guys. Maghukay-hukay ng kwan.
Yung alin?
Ng ginto.
Lubog natin at may bagyo.
Wow, sana
Kailangan naka-safe.
lumaban ka.
Wala na yung ano.
<laughs> Huwag kang matumba sa bagyo.
Sa bagyong Hana naman.
Sabot na.
May hanap ang bagyo eh. Buti hindi ito natumba nung guring.
Wala man, makon siya.
Matatag.
Matatag ang kanyang paninindigan.
Makaabot to sa December guys, mahal. Mahal ang kilo. Oh. May mga bulaklak na.
Nabulak na.
Galing. Ay, ibaon niya?
Para daw kan.
Ay, para hindi matumba.
Matumba.
Tagkukunti lang siguro abono, baka matay.
Kunti lang daw.
Kailangan.
Mga 5 piraso daw.
Sila na mag-abono, baka mapabasol kayo.
Kaya nga eh.
Ilan lang man yan, oh, sa gilid.
Oo, ganyan yun.
Ay, ang dami batit.
Dahil mong
Burit man yan, ante.
Hindi pa kasi yan, ante. Kapangit yung tala mo.
Yan o, yung isang pala. Gabuno lang muna kami gabi.
Ayun oh.
Buhay, wala nang dahon.
Yung iba guys, namatay. Pero konti lang naman.
Kabon!
Ayan guys, hinukayan lang natin ng konti para hindi rin siya matumba ng bagyo. Yung iba kasi natutumba eh. Pag natumba yan, putol na yung kamatis, sayang naman.
Sayang yung kamatis na yung Greta. Yan, gusto ko lang din po magpasalamat kay Sir Gayem sa binigay niyang pa-birthday sa akin na 15,000. Maraming salamat po, Sir.
Wow! Wow, sana all. Nabidan talaga. <laughs>
<laughs>
All.
Mainit. Siyempre gusto ko rin pong magpasalamat kay Gayam sa binigay niya sa aking biyaya.
Ayan, oh.
Maraming maraming salamat po.
Yan ah.
Ayos.
Siyempre, binigay ko na rin po yung kay Unknown Banggilat. Kay Banggilat, makaibit ni Banggilat.
Una.
Ay, nagtanda.
Kaagang biyaya ka, no?
Yun nga.
Ay, nagtanda na.
Una. Thank you sa blessings.
Thank you, Gayam. Di mo kami nakakalimutan.
Thank you po.
Limpyo sana ito eh, kung wala pang ano, grasero. Ito, linis to ah. Ganyan na sana.
Ay, kadino talaga na.
So, yung paglagay nila guys ng abono, bali pinagilid lang nila doon. Pag dinirect mo kasi in sa ugat, may ano, baka mamatay. Masunog ba?
Aking.
Ah, dandan mo sa bibig mo.
Kaya ilagay mo sa butas mo.
Oo, ako bala dyan. Ito. Sige na itong
Yan, tinulungan rin tayo ni Kuya Efren at ni Ate Nida maghukay.
Cold wars.
Madilim na naman. Ayan na. Ayan na ang pangmalakasang tali. Magkano ang kilo ng kamatis ngayon?
120.
Yung mga napalabas na kwan, mahal.
120? Oo, na yan, nagnginang.
Isang piraso, 5 piso.
5 piso, isang piraso. Naka 1 milyon na bunga to, di 5 milyon din.
<laughs> Tunay na rin makabunga ng 1 milyon. <laughs> Sapay lakuma.
<laughs> Katawa yung dalawa.
Baka maunahan na naman tayo, auntie, na.
<laughs> Sa piso na lang, isang piraso. Sa 1 milyon, di 1 milyon lang.
Ano na lang namin ba?
Kahapon, tinawagan ko si Gretchen.
Yun. O, diba?
Tinatanong niya, ano, kailan din lang tayo mag-alaw? Luwas?
Paano ka mag-utang magluwas ka man?
Sabi ko, mga ano siguro, adjust o 15. Basta hindi maglayo dyan.
Adjust na paaga.
Tapusin ang bagyo ah.
Tapos yung bagyo, di maiwan kayo.
Kailan ang paani ba dito?
Mga ano yan?
Kailan ba ninyo yung mais yung sabi na tiya 5?
Mga katapusan hanggang asingko ang tansya ko dito.
Ng kwan, ng September?
Ay, wala pang outfitan. Wala pang outfitan yung dalawa.
Nakauwi na rin yun tayo.
Ay, kaya lang yung sa kamandang ko.
Ayun nga, kailan yan?
Mga 27 ako hanggang katapusan din.
Ma, ano na rin yun, nakauwi na to tayo eh.
Kaya nga, sabi ko kay Gretchen, nakauwi na yun eh.
Pwede na isang linggo doon. Ayan guys, baka magluwas din kami. Char!
Alam yun.
Dami pa naman naghahintay.
Pasyal tayo kay ano, Ate Nels sa Quezon.
Why, dapat dito na lang ito pinantay din eh.
Dapat mga ade para makauwi tayo
Saan?
So,
umaga. O yung mga mag-ani.
Oo, mga 10 na.
Diyan na.
ganyan ba kaya? Hindi.
Ay, ikaw Kuya Dan, kailan birthday mo? Ha?
January 30.
<laughs> Lalalalo nga ako ah. Unang-una ka pala eh.
Siyamba, naka-birthday.
January 30. Katayan ko kayo ng ano?
Combine?
Kambing.
Meh. <laughs>
Pero yung isa na yun, naka ano na kasi kay ano yun?
Ilan ang utangin mo, Ligaya?
Kay Alvin.
1,000?
Alvin Tagalikod.
Mga pagdating mo dito may bunga na, magtinda na tayo.
Sa susunod ang itinda na naman pala natin kamatis.
Maduna, nakadalawang tray tong rambut ano mo.
Ayan o, sa basket.
Ay, nagpitas kaya?
Nakadalawang tray na naman.
Oo, dyan sa basket.
Andun sa basket.
Parang rambutan man yung ano, binunga niya.
Nagsinger na naman yan kasi sinabi mo may bunga. Sige, piraso.
Tag 50 lang man yan. Isang kilo, oh, de. Singilin mo pa din.
Ay, yung kanya ay. Kung kanyang nagbabuhat.
50-50 na sila eh.
Ayan na ang ulan! So, ayan mga ka-dragon, bale pauwi na tayo. Tapos na tayo mag-harvest ng dragon fruit, tsaka mag-abono ng kamatis at nagtali na rin tayo ng poste para sa kamatis. Sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming simpleng episode. Ingat po kayo palagi.
Bye po!
Bye-bye po. Ingat po kayo dyan.
Bye!
Ingat.
Thank you kila Kuya Efren, kay Ate Nida sa pagtulong.